Naging mainit ang pagtalakay ng Kamara sa twenty twenty-five proposed budget hearing ng Office of the Vice President. Tumanggi ang Vice Presidente na sumagot sa mga tanong ng mga kongresista para depensa ng budget ng O V P. May ulat si Noel Talacay.
I would like to forgo the opportunity to defend the budget in a question and answer format. I will leave it up to the House to decide on the budget submitted.
Yan ang bungad ni Vice President Sara Duterte matapos itong mag-present ng budget ng Office of the Vice President sa House Committee on Appropriation. Pero hindi nagpapigil ang komite sa pahayag ng ikalawang Pangulo.
Kasama po ito ang pagtatanong at pakikinig po sa sagot po ninyo ay napaka-importante pong input sa aming pong trabaho.
Sinubukan din ng pangalawang Pangulo na magbigay ng paliwanag kung bakit ayaw niyang sagutin ang tanong kaugnay sa kanyang budget. Pero sinabi ni Representative Raoul Manuel ng Kabataan Party List,
Kasi po ah, tapos na ang presentation time kanina. So that was the opportunity for ah, the resource person para magsalita.
mas lalong naging mainit ang usapan nang ungkatin ni A C T Teacher Party List France Castro ang confidential fund na may notice of disallowance ng C O A.
Do you want to repeat that?
Amounting to a total of seventy-three point two eight seven million. So, ku- dahil may notice of disallowance, so ibig sabihin, Madam Chair, illegal ito at in in not, not in accordance with our with the joint circular by the C O A, D B M, and other related agencies. So kung ito ay disallow, so ibig sabihin, illegal yung paggamit nito.
Madam Chair, I do not understand bakit a person convicted of child abuse is still sitting in a seat.
Kaya naman gusto nang papalitan ng Vice Presidente ang presiding officer.
Madam Chair.
Yes, you may proceed.
Yes. I request that the chairperson of the Finance Committee preside over this hearing.
With due respect, you have, you are not allowed to do that, Madam Vice President. You are not allowed to introduce any motion. You are a resource person in this hearing.
Not
Hindi na rin nakapagpigil si Quimbo at
Tinatalakay natin ito.
of the Honorable France Castro.
tila nilektsuran ang Vice Presidente.
Yes, and please, I remind also our resource persons to please act in a respectful manner.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Tinawag naman ni Castro na pusit ang naging asal ng ikalawang Pangulo sa budget hearing.
Sorry for the pusit, Na kapag nasusukol na ang pusit ay nag-aano ng ah, maitim na tinta. So ayaw natin ng ganun, Madam Chair, kasi yung atin namang sin- pinag- pinag-uusapan dito ay budget. No? So wag naman mag, mag ano na mag-ugaling pusit ang Office of the Vice President.
Nilinaw din ni Quimbo na hindi scripted ang kanilang mga tanong, wala rin umanong katotohanan na pinagkakaisahan nila ang Vice Presidente. Nasa mahigit two billion pesos ang hinihinging budget ni Vice President Sara Duterte para sa kanyang opisina sa taong twenty twenty-five. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
At kaugnay niya, naging mainit nga po ang pagdinig sa Kongreso tungkol sa budget ng Office of the Vice President. Nagkainitan at nakipagsagutan si V P Sara sa mga kongresistang nagtatanong sa kanya sa pagdinig. Yan po ang paksa sa Punto de Vista ni Professor Antonio Contreras. Professor.
Maraming salamat, Dayan, at magandang umaga sa inyo lahat dyan sa studio. Demokrasya po tayo. At meron tayong tatlong branches ng government. Ang executive branch, ang legislature, at ang judiciary. Trabaho po ng legislature ang mag-check sa kapangyarihan ng executive branch. At isa sa gawain nito ay ang usisain ang budget na pinapanukala ng executive. Ang Office of the Vice President po ay kabilang sa executive branch. At malinaw, nagagampanan at ginampanan naman ng Kongreso ang kanilang kapangyarihan at ang kanilang obligasyon na uriratin o busisiin ang budget na ito. At responsibilidad o duty ng Vice President na ipaliwanag ang kanyang budget, sapagkat ito ay hinihingi niya sa bayan. Ang Congress ay mga kinatawan niya ng mamamayan. Ang perang pinag-uusapan dito ay galing sa bulsa ng mga mamamayan. At dapat sagutin ng Vice President ang mga katanungan. Ngunit nakita natin kahapon na deliberately inulit-ulit niya ang kanyang response, na fino-forgo niya ang kanyang opportunity para sagutin ang mga tanong. Hindi natin maintindihan kung anong dahilan nito. Sabi nga ng iba, kung ayaw sagutin, eh di huwag bigyan ng budget. Ganon ba ang gusto ng Vice President? Sabi naman ng iba, parang akin ito doon sa nagpiplika ng uh, karapatan mo na hindi ka ma-incriminate. Sapagkat meron tayong karapatan na ganun. Bakit meron bang incriminating sa budget ng Office of the Vice President?
Merong sinabi ang dating Pangulong uh, Gloria Macapagal Arroyo kahapon sa halata namang pagtatangka niyang kampihan o depensahan si Vice President Sara Duterte. Ang sabi ni G M A ay wala daw sa lugar ang Kongreso na mag-exercise ng kanilang oversight function pag budget hearing. Pagpamanhin po na pamanhin po by dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Subalit sa aking payak na pagkakaintindi bilang isang political scientist, ang budget hearing pa nga ang isa sa pinakamatingkad na pagkakataon para i-exercise ng Kongreso ang kanyang oversight power. Sapagkat doon niya kailangang busisiin, ano bang, saan pagkakagastosan yung pera at paano ginastos. Kasi ito po yung bone of contention ni Vice President Duterte. Bakit ba pag-uusapan ng confidential funds ay twenty twenty-five budget ang pinag-uusapan? So bakit kabilang po dyan ang performance ng opisina mo? Paano mo ginastos ang perang inilaan sa iyo nung mga nakaraang panahon at kasama na po dyan yung confidential funds? At nilinaw naman po yan ng chair o ng vice chair ng committee ng presiding officer na si Representative Stella Quimbo. At ang isa pang hindi naging maganda sa actuations ng Vice President kahapon ay yung isuggest niya o mag-request siya na palitan ang chairperson o ang presiding officer, sapagkat vice chair lang naman si Stella Quimbo. Palitan yung presiding officer ng budget hearing. Nakalimutan yata ng ating Vice President na hindi po siya Vice President na siyang nagdidikta nung, sa kanyang opisina. Hindi po yun opisina niya, yun po ay co-equal branch of government. Kongreso po yun at walang karapatan ang Vice President na siya ay resource person lamang para diktahan o kahit mag-suggest o mag-request na palitan ng presiding officer. Tama po ang sinabi ni Representative Jay Khonghun ng Zambales. Parang pinakita yata ng Vice President ang kanyang tunay na kulay nung hearing kahapon. Nakalulungkot. Sa September ten, ipagpapatuloy pa ang pagdinig sapagkat hindi po dinesisyonan ng Kongreso, ng komite, ang budget niya. At sana sa September ten, mag-behave na ang lahat, lalo-lalo na ang Vice President. Sapagkat sabi nga ni Representative Khonghun, we are a democracy. We are a republic. We do not have kings and queens. Yan lamang po ang punto de vista ko ngayong umagang ito. Maraming salamat at balik sa inyo dyan sa studio. Dayan.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.